Yan, hanggang baywang na, oh. Tumaas ng tumaas. Kanina hanggang hita lang. Ayun, mga basura, oh. Yung mga basura, kaya paano ito? Ayan, hanggang paa na ng ano, hanggang paa na ng Birhen.
Ano yan? Babagsak yung araw.
Oh. Oh. Silip ko isa.
Dati ba hanggang ni ano, hanggang ano?
Hanggang dito ni ano, Mama Mary. Yung nag-Ondoy.
Dati, Ondoy?
Yung hanggang paa. <clears throat>
Tingnan mo, mga kainan ilalagay na lang sa ano.
Ayan, ala, malinis ang basura ngayon kaya napunta sa kalsada yan.
Yan ang mahirap, maputik, no? Hindi, magbibigay naman niya sa center ng ano, ng mga gamot sa lepto.
Ah, ano? Oo.
Kailangan uminom na agad ng gamot sa lepto para sigurado.
Sa Araneta, mas malalim yan. Yung si Joy, oh, walang tulog yan si Joy. Gabi pa yan.
Walang tulog. Hindi naman nangangalumata na yun. Ay, hanggang dun na sa tindahan ni Kuya. Ano?
Mababa doon pero mataas ang second floor niya.
Saan mo kuya? Ano kung sakali? Kaya mo ba ako?
Yan sa ano, sa timba, banyera. <laughs>
Tapos, tangina, lulubog ako, bigat ko eh.
Hindi ah.
Yung paa ko pa naman. Ay, yung mga aso pa, saan mo ya ano yan?
Hindi yan lulubog nila ng ano, pangay.
Ano yun, tumutulo?
Talsik na ano. Nagmumura ka pa. Okay. At